One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So, happy Wednesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Ang bilis ng araw, no? Diyos ko, ilang tulog na lang. Ayan na nga, Diyos ko, Miss Universe na. Are you excited, guys? Kasi ako syempre sobrang excited na para sa bakbakan dito sa Miss Universe. Pero syempre bago tayo chumika, so gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre sa mga makasolid na makamamasam dyan na lagi talagang tumututok dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So yon, so para sa una natin chika, eto nga. Nako, ang ating pambato sa Miss Cosmo ay lilipad na dahil ayan na nga, magkakaroon na siya ng send-off press para sa kanyang laban sa Miss Cosmo this coming November twelve. At ayan nga, two P M. So, anong chika mo dito? Chelsea Fernandez. So, yon. So, syempre we are excited para sa magiging laban nga ni Chelsea Fernandez dito sa Miss Cosmo. Alam naman natin na talaga isa siya sa mga palaban pagdating sa beauty pageant. At for sure, handang-handa na ang ating pambato na si Chelsea Fernandez para sa magiging eksena at ganap niya dito sa Cosmo. So, ayan na. So, sunod-sunod na yan sila. Samantala, ang ating Miss International na si Myrna Esguerra naman ay nasa Tokyo, Japan na. At ayun nga, magsisimula na rin siyang mag-compete. So, syempre we are excited para kay Chelsea Fernandez kung ano nga ba ang paghahanda ang ginawa niya para sa magiging laban niya dito sa Miss Cosmo. At excited din tayo sa magiging eksena naman ng ating pambato na sa Miss International na si Myrna Esguerra. Kaya good luck sa kanila and laban! So yun, so oh my gosh. Kaya Ako excited na ako kasi another binibining beauty queen na naman, di ba? So, tingnan natin kung anong mangyayari kay Chelsea Fernandez. And then, ayun nga, Myrna Esguerra for Miss International. Good luck sa kanila. And then, of course, nako, eto nga para sa sumunod natin, chika. Sabing ganon, yung pam, ano daw, yung national director daw ng Miss, uh, Miss Universe Mexico. Ayun nga, so, ampot nga dito sa Thailand dahil nga sa naging part ng illegal gambling activity. Anong chika mo dito, Mama Sam? Diyos ko naman, alam naman na nila talagang bawal yung mga ganyan, yung mga online at kung ano-ano pa. Eh bakit may mga ganyang eksena pa sila, di ba? So yun, so syempre, talagang aanuhin sila dito kasi bawal talaga ang sugal dito sa Thailand. At alam naman nila yan at aware naman sila dyan. Eh bakit nagtatry pa silang mag-promote, nagtatry pa silang magdala ng mga ganyan dito sa Thailand. So ayun, <laughs> naloka ako. So, hindi naman na to bago sa atin, di ba? Na parang dapat kapag pupunta ka sa isang bansa, alam mo kung ano yung bawal, kung ano yung hindi. Kahit sabihin mo pang online yan, eh, syempre, eh, may nagsumbong. <laughs> Oh, ayun, dinadali ka ng bonggang-bongga. Paano naman kasi, dapat nag-iingat sila sa mga ganyan. Pag alam na nilang hindi pwede, huwag na nilang i-push. Kasi doon talaga sila madadali. E di ngayon, ayun, sila Raul, kaya <laughs> hindi rin pupunta dito kasi natatakot din na damputin din sila ng bonggang-bongga, di ba? So, alam na nilang mali eh. So, hindi talaga yan magpapakita. So, ayun, good luck na lang doon sa National Director ng Miss Universe Mexico and tignan natin kung anong mangyayari sa kanya. Samantala, yung kanyang manok naman ay ayun, patuloy pa rin na lumalaban. Pero ang tanong ng lahat sa mga nangyayari ngayon, ayan katulad niyan, dinampot yung National Director ng Mexico. Tingin ba natin na ang pambato ng Thailand ay makakausad dito sa Miss Universe after all? Nako, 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 nako. Medyo mahihirapan lalo dito si Vina. Mahihirapan siyang i-execute yung sarili niya ng bonggang-bongga, lalo na uupong hurado syempre si Andrea Mesa, di ba? So alam natin na, alam mo yan, kampi-kampi pa din yan at the end of the story. But tignan natin kung makaka-eksena pa ba tong si Miss Mexico at saka si Thailand. But syempre, laban lang. So, bansa naman nila to eh. At hindi lang naman isa ang hurado, marami naman sila. Pero feeling ko medyo malayo na to para sa mag-title itong si Vina bilang Miss Universe. So yun yung nakikita ko sa mga nangyayari dyan ha. So syempre, ganti-ganti lang yan, oh, di ba? And good luck, good luck sa kanila. Mm-hmm. And then para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, Diyos ko, sabing ganon, dapat daw ba tayong matakot sa mga uupong hurado dahil puro ka Latinas daw. Oho, hindi naman lahat Latinas. To be honest ako, hindi naman ako natatakot sa mga hurado kung sino yung uupo dyan. Kasi parang feeling ko, ah, sa mga nagjo-judge sa Miss Universe, like example kay Pia Wurtzbach, di ba? So, ilan bang mga Latino at ilan ba ang mga hurado doon? Pero hindi natin alam kung magugustuhan nila si Pia Wurtzbach. Naniniwala kasi ako dito kung ano yung ipapakita ng candidates para sa laban niya sa Miss, ano, sa Miss Universe, eh yun yung huhusgahan ng hurado. So, kung magugustuhan ng mga hurado yon at siya talaga yung nagdo-dominant, eh di siya yung ipapanalo, di ba? Ganun kasimple lang yon. Pero hindi ko lang alam kung maaapektuhan ba ang mga pambato ng Asia kasi sa mga nangyayari ngayon dito nga sa Miss Universe. Kasi sabing ganon, dihado daw dito ang mga pambato ng Asia. Ako naman parang feeling ko, wala naman silang ginagawang masama. And then I think kung magugustuhan talaga sila ng hurado, ayun, mananalo sila. Medyo mahihirapan lang. Ang kapal naman ng mukha nila kapag pinanalo nila dyan ay puro Latinas. Tapos nakita naman na nagdodomina naman yung mga Asian, di ba? So for sure, hindi nila gagawin yan. Magiging fair sila. And then kinuha silang ano, hurado, natural, umayos sila, <laughs> di ba? So ako parang feeling ko walang ganun na magaganap. Fair pa din yan at the end of the story, di ba? And good luck, good luck sa pambato natin, good luck sa pambato ng Asia, and good luck sa mga uupong hurado, <laughs> di ba? So, magtiwala na lang tayo kasi parang feeling ko naman ah, magiging maayos ang lahat pagdating sa coronation ng Miss Universe, di ba? Diyos ko, sakit sa ulo niyan, no? At ito ang sumunod natin, chika. Ano daw masasabi ko sa outfita ni Miss Chile na umeeksena ng bonggang-bongga? Well, si Miss Chile, maganda siya dito talaga sa bilang pambato ng Miss Universe Chile. Pero ang nakikita ko sa kanya, pa-Miss Grand na yung mga eksena niya. Ayan, katulad niya yung damitan na suot-suot niya, di ba? Parang kung Miss Grand ka, bongga yan. Pero kung Miss Universe ka, parang too much sexy at saka parang feeling ko, nawala na yung, yung class, di ba? So, ako, okay lang naman ako sa beauty niya. Pero, nung simula pa lang, nakita ko na, ay, very grand yung galawan. So, I hope na sana maintindihan natin yung kung ano ba ang pang Miss Grand, ano ba ang pang Miss Universe. Pero sa nakikita ko sa pambato ng Chile, from the beginning pa lang, pang Miss Grand ang eksena. Kung sa Miss Grand siya, winner to. <laughs> Charot. So, yun. So, nakakaloka. Pa Miss Grand na ang mga atake niya. And I hope na sana makaarangkada siya ng bonggang-bongga sa laban niya dito sa Miss Universe, di ba? Wish all the best pa rin para sa pambato ng Chile. So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, ano naman daw ang chika ko sa pambato ng Peru? Sa Peru, maganda siya. Pang-artista ang dating. Maganda yung eyes, yung mata niya. And then, ano naman, ah, nakikita natin na umaarangkada din ng bonggang-bongga. And then, tignan natin kung makaka-penetrate ba siya ng todo-todo. But for sure, isa siya sa mga nakikita ko na isa sa mga magiging malakas pagdating sa prelim. And then nakikita ko din na talagang umiiksena din siya ng bonggang-bongga. So yung pambato ng Peru, malaki yung chance nila na makapasok sa semifinals. And then ayun, looking forward tayo kung ano nga ba ang ipapakita niya sa Miss Universe preliminary competition, di ba? So maganda yung mukha niya, maganda yung mata, and then malay natin, di ba? Bigla siyang umiksena ng bonggang-bongga. So isa siya sa mga nakikita ko na talagang kabugera ang beauty. Kung beauty din naman ang pag-uusapan, di ba? At good luck, di ba? So yan. So para naman sa sumunod natin, chika, pambato ng Miss Universe Latina, tumabi kay Ahtisa Manalo. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay nilamon niya ng bonggang-bongga ang beauty ng Miss Universe Latina. Charot. Sa totoo lang, isa sa mga nakikita ko na malakas din talaga ang laban ang Miss Universe Latina. Nung welcome ceremony nila talagang isa siya sa mga parang feeling ko, wow, ang lakas. Wow, palaban, di ba? Pero nawa-wonder lang ako na parang sa kabilang banda, parang unti-unti nawawala siya sa eksena. Lalo na ngayon nagkakaroon ng problema ang organization ng Miss Universe talaga. So parang unti-unti din na-fail din yung beauty niya. Hindi ko naiintindihan kung bakit may Miss Universe Latina ang tinatawag. Bakit? Ano bang bansa to? At bakit to nandirito? Di ba? Kung gusto nilang magkaroon ng Latina beauty, eh di sana gumawa na lang sila ng ibang pageant na para sa mga Latina lang. And then, ayun na yung <laughs> pinanalo nila. Hindi yung nilaban pa nila ng Miss Universe. So, para tuloy may pa-special treatment, di ba? Pero ayun nga, kung pag-uusapan natin yung beauty niya, hindi ko naman nakita na consistent. Minsan maganda, minsan nawawala sa eksena, minsan matamlay ang laban. Pero ayan nga, dumikit siya kay Ahtisa Manalo. Di finally, kasi di ba usap-usapan yung mga ibang Latina, imbyerna daw kay Ahtisa, gawa daw no nangyari noon kay Miriam na nang nanalong Miss International. So sinabi daw kasi ni Ahtisa na kung hindi niya birthday, hindi siya mananalo. So na-offend doon si Miriam at syempre, yun na in-interview siya, yung mga Latina, gulat na gulat kay Ahtisa. And then parang feeling ko isa yun sa mga na aano sa mga Latina. But ako, naniniwala naman ako na wala namang kinalaman si Ahtisa. Sinabi lang niya yung opinion niya. So, isang mal- isang biro yon, eh, bata-bata pa nung si Ahtisa. Anyway, so bakit naman siya seryosohin ni Miriam? Eh, siya na nga yung nanalo, di ba? So, ayun. Ayun yung pinagmulan kung bakit nai-imbiar na yung ibang Latina kay Ahtisa Manalo. Feeling ko lang. Pero ako naman, naniniwala naman ako sa ipinapakita ng mga Latina at si Ahtisa naman, tinatry niya talagang dumikit sa mga Latina. Kaya parang feeling ko, cool na cool ang mga co-sister niya dito sa Miss Universe. And then ayan, silang dalawa ni Miss Latina, kabog ang beauty ng ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo. Panalo, <laughs> di ba? So yon, so good luck na lang sa kanilang dalawa. At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, nako, sabing ganon, Mister Nawat, nako, eh, winidraw na ang kanyang share dito sa J K N. So ngayon, ang tanong ng lahat, si Mister Nawat pa ba ang magiging National Director ng Miss Universe Thailand? Aha. Ayan ang hindi natin alam. Medyo magulo pa at komplikado pa yung mga nangyayari ngayon dito sa Miss Universe. Sabi ko nga eh, araw-araw na lang may ganitong eksena. Pero tingnan natin kung ano ang mangyayari. Sa ngayon, may nakabili na yata ng share and then tinanggal na nga yung, yung Miss Universe logo do sa building ng Legacy. So ibig sabihin, ah, may kumuha na. So ang sinasabi nila, iti-transfer na daw yon, yung logong yon, at ililipat na sa building ng bago ng nakabili na isang American citizen. So hindi ko alam kung totoo to, pero tingnan muna natin kung ano nga ba ang mga mangyayari pa, di ba? So sinasabi nila tinransfer na daw doon kasi nabili na daw yung share ng J K N. Yung J K N kasi mas malaki yung kanyang porsyento bilang may-ari. So kung sino yung makakabili nun, siya na ang bago may-ari ng Miss Universe. Ang tanong, may may-ari na nga bang bago ang Miss Universe? At kanino to mapupunta? So yan yung abangan natin. Kasi di ba may usap-usapan nga na kapag walang nakakuha niyan, possible na tuluyan nang mawala ang Miss Universe. So tingin ba ninyo mangyayari yon? So medyo komplikado kung iisipin natin, no? Pero sige lang, laban lang at magtiwala lang tayo sa proseso, di ba? So dapat lagi tayo dun sa ano ba ang proseso. And then good luck, di ba? And then tama din yung naging desisyon ni Mister Nawat na, alam mo yon, na umano na siya, ah, uh, Kumalas na siya sa J K N kasi sayang. Oho. So, nakita naman niya kung ano yung naging resulta. Sabi ko nga sa inyo, kung ako ang tatanungin ninyo, mas gusto ko na lang doon na lang siya sa M G I. <laughs> Di ba? Para panalo. Di ba? So, yun. So, wag na nila pag-iisipin yan. At laban na para sa mga susunod na eksena. So, yan. At para naman sa sumunod na chika, dalawang first runner-up mula sa ibang klaseng international pageant ang nasa Miss Universe ngayon. Ito nga ay si Maria Ahtisa Manalo, ang dating first runner-up sa Miss International, at si Katabwar naman para sa Miss World. Tingin mo, Mama Sam, sino ang aarangkada sa kanila ng bonggang-bongga? Madalas kasi sa history ng Miss Universe, kung sino yung mga nagtatop or top five runners-up dito sa Miss World, possible na manalo sa Miss Universe. So hindi natin alam kung mangyayari yan uli ngayon. Kasi di ba like Andrea Mesa, first runner-up sa Miss Universe, and then nakarating <laughs> at nanalong Miss Universe. So hindi natin alam kung ganyan nga ba ang mangyayari ngayon. Kung ang Miss International na lumalaban sa Miss Universe, wala pa sila talagang napapatunayan na napanalo nila. Kung sakasakali, ito pa lang. Ah, hindi. Meron pala si Dayanara Torres, ang dating Miss International, ang alam ko second runner-up o third runner-up, tapos naging Miss Universe. Kung pag nagkataon, pangalawa tong si Maria Ahtisa Manalo na dating runners-up at magiging Miss Universe. So, na kay Maria Ahtisa Manalo yung pangalawang pagkakataon na yon, kung sakali man. Iba kasi syempre yung kalibre kapag galing ka sa Miss World eh. Iba din yung kalibre kapag galing ka sa Miss International. Kaya ayan yung aabangan natin kung ito nga ba si Katebuar ang makakakuha ng corona ngayon taon na to dito sa Miss Universe, or ang Pilipinas na si Maria Ahtisa Manalo ang magwawaging Miss Universe. So, pero silang dalawa gusto nila talaga syempre makuha ang corona. So, possible ba silang mag-last two standing sa competition na to? Pwede ding mangyari yon, pero depende sa magiging sitwasyon, di ba? So, kaya marami tayong dapat abangan sa Miss Universe. Nandiyan nga, ano ba ang magiging kapalaran ni Katebuar na galing siya sa Miss World? Siya kaya ang kauna-unahan na kandidata na naging runners-up sa Miss World na hindi mananalong Miss Universe? Or si Ahtisa Manalo kaya ang kauna-unahang kandidata na galing sa Miss International magwawaging Miss Universe after ni Dayanara Torres. O, di ba? So, yan yung mga aabangan natin. So, good luck syempre sa mga kandidatang to and wish all the best para kay Miss Katebuar and of course kay Miss Maria Ahtisa Manalo from the Philippines. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.